Tayong mga Pinoy ay likas na mahilig sa musika dahil bahagi ito ng makulay at mayaman nating kultura. Ang katutubong awit ay isang pasalindilang panitikan. Ito ay naging laganap na bago pa man dumating ang ating mga ninuno. Ito ay ang mga panitikang pinapalaganap sa pamamagitan ng pasalitang paraan. Ang awiting Rosas Pandan ay isang katutubong awit ng mga Cebuano na kinanta ni Pilita Corrales. Ang kantang ito ay patungkol sa isang dalagang bukid na mahilig sumayaw ng balitaw. Ang kanyang magandang melodiya at harmonya ay nangaakit ng sino mang makakarinig nito. Sumisimbolo rin ang awiting Rosas Pandan sa taga-bukid na kagandahan at kabutihan na mayroon ang mga Cebuano. Tara, sabay nating pakinggan ang awiting Rosas Pandan. Ania sa Rosas Pandan, gikan pa intawon sa kabukiran. Kaninyo makig-uban-uban sa gisaulog nga kalingawan. Balitaw day akong puhunan, maoy kabilin sa akong ginikanan. Awit nga labing karaan, maoy garbo sa kabungturan. Ay, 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 sa akong balitaw. Kanindot ba mo sayaw, daw yamog ang kabugnaw. Tigadong, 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 ayay usab si Dudong. Nagtan-aw kang Inday, nagtabisay ang laway. Ay, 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 sa akong balitaw. Kanindot ba mo sayaw, daw yamog ang kabugnaw. Tigadong, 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 ayay usab si Dudong. Nagtan-aw kang Inday, nagtabisay ang laway. Balitaw day akong puhunan, maoy kabilin sa akong ginikanan. Awit nga labing karaan, maoy garbo sa kabungturan.
Ay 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 ay, ay ay sa akong balitaw, kanindot ba mo sa hiyaw, daw yamog ang kabugnaw. Tigadong, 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 ay ay usab si Dudong, nagtan-aw kang Inday, nagtabisay ang laway. Ay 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 ay, ay ay sa akong balitaw, kanindot ba mo sa hiyaw, daw yamog ang kabugnaw. Tigadong, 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 ay ay usab si Dudong, nagtan-aw kang Inday, nagtabisay ang laway. Nagtan-aw kang Inday, nagtabisay ang laway.